Yan mga kaisan, magandang umaga. Tayo po ay bumili ng mga ano, mga punlaan po ng uh, cherrymoya. Dito po pala sa amin ay marami na. Ito po ay bigay ni uh, Tita Glo. Ayan, Tita Glo. Ari po ay itatanim ko na mamaya pagbalik ko. At ari po ay ipapangalan ko po ay sa iyo. Yan, Tita Glo na lang po. Kay doktora po. Yan. Itanim ko daw po dito at ito po ay nakatanim ay sa kanilang matagal na. Kumbaga ba po ay nasa paso. Ay hindi daw nalaki. Ay sige, sabi ko po sige po. Itatanim ko din sa amin. Ito po ay puno ng cherimoya, yung guyabates dito po. Tanda po ninyo yun namatay. Dito. Cherimoya po yun. Ay nadali po ng bagyong Christine, yung bumahal po dito sa bahay. Ay nagsisimula ng bumulaklak din po, yung mga bulaklak. Oh. Puno na po sa atin ng ganto, mga kainsan. At saka po sunflower, nagpalan po tayo. Ay yung iba po ay busngina. Para abot po ngayong summer. Yan. Paikot po ng ano ngayon, minilik. Puno na po ng ganto. Ito po ay tinanim natin noong tag-ulan. Ito po ay matindi sa ulan, kaya po ito ang pinarami natin. Ewan ko anong pangalan po nito. Halos uh, puno na po dito sa amin. Yun, si nanay. Nanay, good morning po. Yan, naglilinis si nanay. Pagkalinis nanay ngayon, maagap ka pong naglinis. Yan, si nanay po, linis na linis. Alas singko daw siya nagsimula po. Yan, ito po yung cherimoya na malaki na mga kainsan. Yung po pala ay marami ng tanim si tatay at saka si nanay. Kumbaga, nanay, saan, anong ito? Taiwan. Itong mga binhi ninyo, saan saan galing ito? Galing kay Tiyo. Oh, ang tiyuhin ko po pala ang maraming tanim na. Parang bigay laang ito. Ito po, ito yung, yan, mga puno na rin po yan ng cherimoya. Hanggang sa kabilang barangay po, marami na rin mga tanim-tanim po ang itay. Ay, yan pala. Ay, akala po namin ay basta laang banana eh. Yung pala ay, yan ang mahal daw po ano. two fifty. two fifty po ang kilo. Isang piraso. two fifty daw po pesos ang baka isang kilo po. Nalaki po naman ng kalahating kilo, isang kilo ang isa ah. Utoy, kalasin mo nga. Labuyo mga kainsan oh. Yan, ay eh, pagkaila po utoy kalas.
Saan ka ba ito tali?
Dala po ng uh, mga ngaso kahapon dito. Mga nag-uuling po eh.
Oo, nag-uuling.
Oo, dala dito.
Kabilang barangay po.
Ay, higpit ang tali, ano?
Nagpit nga eh.
Oh, itak. Yung hilapin yung, ano, tali, ayos mo.
Yung pong isang labuyo natin mga kaisan, nagpunta na po dito.
Oo.
Dililipad na utol.
Pinaano ko na po, pinal, pinaltan ko dalawang, dalawang kilo ng manok ang kinuha nila. Ito po yung nabigyan ko na po. five hundred pesos po. Ayaw po nila ng ano, pera.
Medyo napili ano.
Ang ganda ano.
Bigas. O, ikaw ang magpakawala. Oh.
Ako na.
Ayan po na may gubat na yung kalapit namin. Sige, ito. Diyan, diyan na lang.
Pawalan ko na.
Sige. Ang bilis niyan.
Oh, bilis niyan.
Sige. Ah, yan.
Ah, yao na. Ah, bilis.
Ah. Wild chicken.
Saan na yan? Wala na.
Bah. Ah,
Wala na.
Oh, wild chicken.
pagkatuling utol.
Oo.
<laughs>
Mga ibon ay.
Ayan po naman ay gubat na po yung kalapit namin. Ah. Yung kabilang yan, puro gubat na po yan.
Kung sa normal naman ako nililipad.
Oo. Nagpapasok po muna tayo ng tubig. Inaantay lang natin mga kainsan sumulyap ang tubig. Yun, naay na. Oh, bilis. Naay na po. Paparating lang po tayo ng tubig. Yan, naay na po ang tubig. Mm, yan. Maganda na po yung ating mga tanim na palay. Mga kainsan, update ko lang kayo. Yan, magara na po yan. Ganda na. Utol, good morning.
Tama ka, mga kaisan.
Ya, kasama po natin si Utol. Kami po ay ano, pakabila doon sa kabila. Mag ano po, kukuha po uli ng ano, binhi po ng uh, cherimoya. At uh, magpaparami po. Kulang pa po yung ating ano, nasa ilan na Utol yung ano, yung naipala natin.
Ah, marami-rami na rin yun.
Nasa one hundred fifty.
Kapagkadami.
Ay kulang pa.
Oo. Oh.
Dadagdagan pa po namin gawa ng ano. Yan ang mahal po pala noon. two hundred fifty pesos ang kilo.
Tama na yan eh.
Mahal. Ay tamang-tama po, nagkakaigi sa aming lugar.
Utol, malakas di yan. Kaya ba di yan? Ba, utol, malakas. Pa-summer na mga kainsan. Labas na po ang ano, layang-layang. Utol, nadaming layang-layang. Yung pong mga nalipad na ibon.
Ay, lalabas na. Pangitain mo.
Pangitain po, pa-summer na. Nalabas na po sila. Yung mga nagmamigrate po na ibang ibon. Yun ang ano utol, pumapalit. Mga paka... Ah, utol, ubas.
Oo.
Yan ay baka kadugsong nung ano, pagkadami din oh. Wild grapes. Yan utol.
Oo.
Oh. Yan oh. Malambot ano.
Oo. Dami. Dami pala doon na.
Doon, doon tayo doon tayo shortcut. Yo!
Bye-bye na yun, doon. Magpapay na yun.
Nagbaybay na ba?
Oo.
Sana po ito ay ano? Tiyo Abilao.
Grabe.
Ma ma-preserve po yung ganito kaganda.
Oo.
Tiyo ah, oh. Aba.
Ano ba?
Ma-preserve po ba? Ito sana ma ano, ma-preserve itong aming lugar na ganito na laang.
Maganda kapag na para sir.
Oo. Wala na eh. Ito na po ang huling malinis na ilog.
Kapag ito nakuwari pa, wala na lalo.
Tsaka pag ito ay ano na utol, yung na ano, nadaanan ng kalsada, magiging ano na to, madumi.
Ay, wala.
Sana i-preserve na to.
Ito, baka nagtubig, ano?
Laki. Huling tawid na natin utoy.
Normal pala ang tubig, pero ang laki.
Laki ano, akala mo yung maliit. Eh eh.
Ang laki din eh.
Malaki utol ang tubig.
Wow. Lalo din lalaki.
Ha?
Lalo lalaki. Ano?
Oo. Aba, lalim pala ito utol. Aba, hanggang bayawang utoy.
Lalo na ba?
Eh eh, aba. Eh, basa na ang pangilalim ko ay.
Lalim.
Oh. Ay, basa utoy. Aba. Ha?
Napakalaki ng
<laughs> Basa ay.
Pasa? Ilalim ay.
Oo.
Basa at pang ilalim. Basa ang lato-lato.
Napadaan na po kami din sa Cherimoya po. Ay kukuha po tayo ng paminhi. Ay naghahanap po kami sa ano? Sa ilalim po. Ay wala pong tumutubo. Eh ano mga kaisan? Sobrang mahal po ay. Ilalagay po namin sa ano? Sa niyugan po. Sa pag-itan po ng niyog. Yung ibang mga bakante po bang walang tanim. Paparami po tayo. Oho. Pero yung iba po ay parang overripe na po ba? Kukuhanin ko lang ang ibot oh. Pero yung iba hilaw pa oh.
Kilawin pa.
Hilawin pa. Aray, hinog na utol.
Ano?
Hmm. Binhi po. Utol. Sambot.
Sige.
two fifty pesos ang kilo.
Pagkalaki uto.
Oo. Hilaw pa yung iba. Hmm. Ari utol, hinog na.
Tamis.
Ha?
Tamis.
Tamis.
Hmm.
Tol.
Na.
Yan.
Ay, hinog ka na. Kasarapan.
Kailangan po makarami kami ng buto. Kahit po makadalawandaan uli kami. Ari utoy.
Na.
Oh. Hindi man kami umabot mga kainsan sa mga pamangkin na po. Ay pero abot pa po siguro pag matanda na kami, bubunga ito ay sa mga pamangkin ha, sila na po makikinabang, anak namin, mga anak. Pamangkin. Ari utol, ay ko, na ano, nakain na siya ng paniki. Pero kung ang kukuhanin lang natin dito utol, buto. Oh. Nakakain na yung paniki. Ay.
<laughs>
Ay, walang joke ah. Lumaspog ba?
Lumasbog. Palakpak.
Kukuhain natin ay buto utol.
Susli ay.
Eh, manghinaw. Hilawin pa yung iba ito oh. Tol.
Kala.
Kumuha ako ay ano? Ubos po agad sa bahay. Gawa ng yun nasa lamisa ano.
Ayo.
Sobrang sarap na po. Ay, ubos agad ng aking mga kapatid. Ay, ayos lang naman at naubos.
At sutol.
Natira po ay buto.
Yung. Ah, kasarapan.
Hmm.
Bakit ka malapak di yan?
Ito po ay ano, nagsimula po ay sa Taiwan. Sabi po ng aking mga tiyuhin po. At yung iba po ay parang padala din, pinadala din po ay mga kaibigan ni tatay.
Ari po yung mga tatlong araw pa pag po kami napapasyal uli din eh. Hilawin pa po. At least, ito oh. Parang gusto ko itong kuhaning overripe na ito eh. Utol, kaya kaya natin.
Abay, utol.
Kaya lang ay baka biglang maglagitik ay.
Dini.
Tamo utol.
Maka dini.
Ang makuha lang natin ay buto. Importante. Utol, kaya mo. Ang importante ay mahalaga, ari oh.
Ayun na, dini.
Ha? Ari, overripe na ari. Overripe na po. Pero, ano mga kainsan, yung buto ang importante dito. Utol, cuts uli ha. Yun.
Muntik na.
Nakakamiss din magsoccer yan, utol.
Oh.
Kaya si utol po ay player din ng ano eh.
Soccer.
Soccer.
Balian sa Polillo.
Na, nadayo din po yan. Nakakamiss din po mga, mga cuts po. Utol, tiyan mo daw yung labak. Ayun oh. Parang hinog na oh. Kaya mo.
Are.
Yan.
Are.
Oo. Kaya mo utol yan. Baba. Oh, sige.
Ay, hinog na hinog na kasarapan.
Ay, parang overripe na rin ano.
Hmm. One, two, three, four, five, six.
Magtig uh, si fifty buto. Bilangin mo ilan yan?
Six.
Anim na fifty. Tatlong daan.
Oh, ayos na.
Ah, marami na. Aantay na lang natin mahinog yung iba.
Oh.
Na overripe na po yung iba. Pero mahalaga ay ano, buto.
Yung buto. Ba yun?
Kalabaw. Mm. Sayang. Na ano natin, kumbaga nalipasan ay. Matagal na itong ano, ay, wala nakuha ay kaya ano. Mm.
Lagi sa bag. Ah, sa ano? Sa ako?
Plastic. Ari utol oh. Ba, daming kabubuto nito. Aba, daming kachicherimoya nito. Na mga kaisan. Ito po'y eh, eh. Sa inyo ko lang dinalaman po na yanong mahal. Eh di nag-search po ako. Yun nga po pala. Ay dito po sa amin ay napakarami.
Nakakasela ah.
Nakaaksaya.
Wala na akong kuha.
Ito po ay nalaki ng ano, mga kalahating kilo. Yun sa tabing bahay po.
Ang laki na yan, oh.
Oo. Nalaki po ito ng malaki. Kaya lang ay siguro hindi din makalaki. Dahil hindi ba asikaso. Masukal ang puno. Hmm. Kumbaga wala nga nangunguha. Hindi napapansin siya ba. Ganun naman ang halaman ah.
Walang abo-abo, no.
Walang abono. Kaisan, nangka po. Pang ano, pandagdag po sa kinuha natin.
Ay, utol, oh. Ganda, utol.
Ha?
Ganda.
Hmm.
Hmm.
Pandagdag. Sa kinuha ko po nung minsan. Ay hindi ko pa po naluluto yun. Dalawang araw na.
Yan, Titaglo. Dito po na, dito lang po may bakante. Ang gusto ko pa kasi po kasi po niya, may mga tubig-tubig po ba siyang nasisipsip sa ilog.
Malapit sa ano? Mm, ilog.
Ang ano po, cherimoya. Tapos po mga kainsan, dati po siyang may kahoy na malatubig ay patay na.
Pero patay na.
Siya po ang ipapalit namin. Yan. Gilid lang po ito ng uh, mini lake. Yan. Yan. Dito po namin itatanim yung cherry, cherimoya po. After five uh, years po, namipitas po tayo ng cherimoya dito sa gilid. two thousand uh, bunga na po.